Binibenta sa'yo ng landlord mo yung bahay na inuupahan mo. That's great news, kabayan! Mas madali na kasi nakatira ka na sa bahay. Wala kang kaagaw at may chance ka pa to skip the usual stress ng house hunting. So, anong next step? Ito yung game plan mo. Step one, get pre-approved for a mortgage para alam mo kung pasok sa budget mo yung bahay na binibenta sa'yo. Step two, negotiate the deal. Since private sale siya, walang bidding war, so pwede niyong pag-usapan ang presyo ng bahay, mga repairs na gagawin, at kung kailan ang possession date ninyo, kahit nandyan ka na sa bahay. Number three, prepare your down payment. Minimum five percent of the purchase price. Kung kulang pa ang ipon mo, pwede ninyong pag-usapan ni landlord ang longer closing date. Step four, get a real estate lawyer. Kailangan pa rin ng legal process para protektado ka. Sila ang mag-aasikaso ng title transfer at closing process. So, ayun na! From renter to homeowner. At pag may tanong ka or if you need pre-approval, you know where to message me.